Ayan, marunong na silang ano, humapon sa saresa. Ang lumilipad-lipad na sila unti-unti. Nagiging marunong na silang ano, humapon sa saresa. Natututo na sila. Ayan, paunti-unti natututo na sila. Kagabi at saka ngayon. Ayan. Hindi na sila pumapasok sa loob ng bahay. Umaakyat na sila at lumilipad na sa puno ng saresa. Ang galing. Ang galing nila, natututo na rin sila.
Ang galing.
Ayan yung purpose ng puno ng saresa namin, guys.
Hello po na.
Hapunan ng mga manok. <laughs> Ayan, lumipad ulit, bumaba.
Ayan, lumipad. Bumaba.
Babalik yan.
Babalik.
Yung iba nasa taas na. Ilang piraso na yung nasa taas. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
So, apat.
Ito, walo, siyam.
Ang bulik naman natin. Mangina. Help
Lumipad na. Ayan na, lumilipad.
Ano kaya? Magluluto ako. Bakit?
Sila. Lumilipad.
Oh, wow! Mag-view ka dito, mag-view. Mag-view ka.
Lilipad din yan. Ayun, yung isa namin manok, nanginginain siya dun sa may bubong ng saresa. Tapos yung iba, ayun na. Nandun na sa taas. Ilan na nasa taas. Ayun no, tumatalon siya, nanginginain siya dun sa bubong ng saresa, guys. Ayan, nandun na sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan na sila, guys. Oh, nakahapon na sila sa taas.